Dear D J Cory, may sikreto ang maldita ko nga ugangan. Hello D J Cory, itago lang ako sa ngalan nga Gennevive. And uh, madugay na ako nga follower sa imong Facebook page. Nasadyahan gid ako maglantaw sa mga istorya nga ginabasa mo. Dugay ko na tani gusto i-share ang uh, istorya ko sa imo nga pwede i- uh, K M J S o kung maalaala mo kaya. <laughs> Sa pinsar ko, try ko bi nga magsulat kay D J Cory. Kay daw worth gid ni nga i-share mo ang story ko sa kalibutan. Kabay pa man notice mo, Lods, ang akon nga sulat. Isa ako ka C P A or Certified Public Accountant. Ever since, handom ko gid man nga mangin C P A because of my dad nga C P A lawyer. Idol ko gid siya. So, mahambal ko nga pag-abot sa love life, late bloomer ako. Nag-eskwela ako maayo para malabot ang handom ko. Balay, eskwela, amo nang usual routine ko. Hindi man ako mahilig sa barkada kag gimmick. Gani isang nakapasar ako sa board, feeling ko daw nagdaog ako sa loto. Sa wakas, nagbunga tanan nga pangabudlayan ko. Sa tuod lang, hindi ako maayo sa math. Nadala lang gid ako sa pagtuon kag pagpanikasog. After board, nakaobra ako dayon sa isa ka accounting firm. Sobra ako kapalangga ang ako nga trabaho. No time for love life si ate girl. Gani sa edad ko nga thirty, single pa ako. Siyempre, ang mga ginikanan ko, gina-pressure ako. San-o ba ako kuno mamana? Unika iha, abi ako eh. Kung sila pang pambalon, nagatigulang na kuno sila kag gusto man nila nga makita ang ilang mga apo kag hindi nila gusto nga mag-isahanon ako. May ginreto sila sa akon nga anak sang best friend ni Papa. Itago ta siya sa ngalan nga Zell. Sa una, nag-hesitate pa ako pero tungod gusto ko nga mangin happy si Mama kag Papa, nagpasugot na lang ko. Surprisingly, nangin maayo ang dalagan sang first date namon. Nangin vibes kami dayon. In fairness, may tsura pa siya. Pero ang nanamian ko gid sa iya ang iya nga pagkaprangka kag ang iya nga sense of humor. Hapos man siya pakadlawon, klase nga tawo. Fast forward, puwerte ang kalipay sa mga ginikanan namon sang nangin kami na. Gani gusto sang parents ko, kag sang, sang daddy ko, or kag sang daddy gali ni Zell, nga magpakasal na kami in the soonest possible time. So nagpakasal kami in the fifth month sa amon nga relasyon. Dasig pa sa kilat ang mga nagkalatabo, especially para sa akon nga wala masyado experience sa love life. Bongga ang kasal namon sa tuod lang. After our honeymoon, we decided nga didto mag-istar sa balay ng Zell upod ang iya nga dad. Kadako abi sang ila nga balay kag wala upod ang daddy niya except kay Zell kag mga maids.
Biyudo ang tatay ni Zell, kag uh, ang duha niya kautod may pangabuhi na sa Amerika. A month after our wedding, ginpatawag kami sang ugangan ko nga lalaki, ang daddy ni Zell, para i-announce sa amon nga kalaslo na siya sa madason nga bulan. Tanan kami na sorpresa. Seven years na nga biyudo ang ugangan ko nga lalaki, gani ginbaton na lang namon ang balita nga may nagapalipay na sa iyang tagipusoon. Hambal ko kay Zell, ang husband ko, everybody deserves a chance at love, no matter what age. Pero nakibot kami sang nabal-an namon ang rason kung ngaa nagpakasal siya sa madali nga panahon. Nagabusong na gali ang babayi nga pakaslan niya. Pero happy man gihapon kami para sa iya. Ang mas makakilibot pa gid ang babayi nga pakaslan niya kag mangin ugangan ko, mas bata pa sa akon sang duha ka tuig. thirty years ang gap nila sang father-in-law ko. Pagkita namon siya, speechless kami. Kulang na lang uh, maghalok sa duta ang amon sag-ang sa sobra nga kakibot. Despite everything, nangin maayo kami sa iya. Mabuot ang mga ang father-in-law ko. Kag uh, matawhay kami nga nagapangabuhi. Ang wish namon nga mangin okay lang ang tanan sa paglakat sang panahon. Daw reyna siya mag-asta sa balay, kag ginamaltrato ang mga maids. Kung kis-a ang mga panty niya nagalalapta, sa maid niya pa na ginapapulot. Kung hindi siya gani komportable sa resulta sa ginapahimo niya, ginahambala niya ang mga maid sa mga masakit nga tinaga. Kapila na namon ginhambalan ang akon father-in-law about sa attitude niya towards our maids, pero baliwala lang ang tanan sa iya. Daw naga, daw ano siya, daw nagayuma siya sang bruha, demonita, kag maldita ko nga mother-in-law. Ay nako, imagine, five years old pa lang ang bata niya sa amo to nga time, pero puwerte na kamaldita. Ginatawag niya ko nga yaya. Wala ko lang ginapatulan kay bisan balaan ko nga bisan balaan ko nga hungod sa buot. Gina-correct ko siya in a kind way, pero baliwala lang sa iya. Padiwalan niya pa ko. One time nagsugataay kami sa sala, hambal niya sa akon, "Why are you wearing that ugly dress?" Sa kakibot ko, wala ako nakasabat. Tapos ginsugpunan niya sang, "Ah, because an ugly dress goes with an ugly face. Har har har." <laughs> Ay, dumapapamura ka talaga ng syota ha. Syota kang bata ka ha. Nami tamparuson. <laughs> Pero nagkadlaw lang ko sang medyo hilaw.
Dumapikon na gid ko pero deadma ko na lang ah, kay kag as much as possible naga-avoid na lang ako sa iya. Hindi ko man ma-convince ang husband ko nga mahalin sa balay kay according sa iya may feeling siya nga mas safe si daddy kung magpabilin kami sa balay nila. So fast forward, isa ka adlaw sa gwa sang balay, ginbutong ko palayo ang akon nga five-year-old nga bata sa seven-year-old nga anak sang ugangan ko nga babayi. Nadakpan ko ang maldita nga bata nga ato nga ginasakit ang bata ko. Napilas gid ang guya sini tungod sa kuri sa karos niya. Ang rason, ginhiguan ko no sang anak kong dress niya. Baw ka maldita nga bata. Sa makita sa maldita nga bata ang nanay niya, baw gulpi lang siya yung naghibi-hibi as if gindaog-daog siya. Pero sang wala pang nanay niya, grabe ang barangisi niya nga nagapadiwal pa sang dila iya. Hmm, nakibot na lamang ako. Sang gulpi lang ako gindapal sang ugangan ko nga babayi. Gusto ko magbalos pero hindi ko mahimo. Ara gihapon sa pinsar ko ang respeto sa akon nga father-in-law. Ano ayan batyagan niya kung sakiton ko asawa niya, di ba? So ginpunggan ko ang kaugalingon ko. Tapos gintampa lang ako sa isa. Sa pinsar ko ha, gintampa lang ako sang babayi nga ginpulot lang kung diin-diin sang ugangan ko. Sakit eh, pero <sighs> ginpunggan ko gid sang maayo ang akon kaugalingon para hindi ako kabato sa iya or hindi ako kabalo sa iya. May mga tawo na gali nga nagapalibot sa akon. Nasaksihan nilang natabo. Sang naglakat ng iba, nagpalapit sa akon ang amon neighbor nga babayi. Hambal niya, ayos ka lang? Bastos klase babayi, no? Nagsabat ako nga ayos lang, kag nagpasalamat sa iya. Nagpalapit pa gid siya sa akon kag naghutik. Abi mo, may kamalamalahan gid ng babayi nga na mo. Pero may ko na siya makita nga nagalakat nga isa lang. Tapos may lalaki nga nagadulong sa iya papuli. Hmm. Pero wala siya nagapadulong sa balay ninyo mismo. Didto siya nagapanaog sa uluunhan, kag ginalakat niya lang papuli. Nagbalikid siya kung uh, may nagalantaw sa amon tapos naghambal pagid siya sang obserbahan niyo sang maayong babae nga ina ha, kag maghalong kamo sa iya. Naglakat siya. Kag makita ko sa itsura niya ang kasubo kag concern para sa akon. Nadula na tani sa pinsar ko ang ginhambal sang neighbor namon nga babae until one day, samtang naga-breakfast kami, nakita ko ang ugangan ko nga babae nga nakailis na. Kag kuntodos ang make-up. Agdahon pa siya tani namon mamahaw, pero ginunahan niya kami sang hambal. May kadtuan ko nga importante, bye. Gintulo ko lang siya nga nagalakat pakadto sa puwertahan. Sang nadumduman ko ang ginpanghambal sa akon sang neighbor namon.
Nagdali-dali ako tindog. Sang nakahalin na siya, nagsakay man ako sa salakyan ko para sundan ang taxi niya. Nakita ko siyang nanaog sa isa ka balay. Nagpark ako sa layo para hindi niya ako makita. May nagwa nga lalaki sa balay. Daw pareha sila edad tulukon. Ginhalukan siya sini sa bibig. Smack lang. Bago nagsulod sa kotse. Sino ayhan ang lalaki nga ato? Pamangkot ko sa kaugalingon ko. Hindi siya familiar sa akon. Ginsundan ko sila. Nakita ko silang nagsulod sa isa ka coffee shop. Nagpark ako sa unhan kag nagwa sa akon salakyan para maobserbahan ko sila. Wala ko or wala ako kabatyag sang init kag kapoy sang sunod-sunod sila. Tuod siguro sa adrenaline rush. Nakita ko sila nga nagtupaday pungko samtang nag-istorya. Tapos nagkupanay sila kag naghalukan. Ay! Hindi ma-deny sa mga hulag nila nga may relasyon gid sila. Siyempre handa na ko sa sitwasyon nga ato. Bit-bit ko na ang D S L R nga kamera ko, ha? Nga gintago ko sa salakyan. Sa kaakig ko, ginkuhaan ko sila sang litrato kag naghalin antes nila ako makita. Pagpauli ko, ginpakita ko ang litrato sa bana ko. Kag ginpakita niya man dayon sa daddy niya. Wala kami sang may nakuha nga reaksyon sa iya. Naghipos lang siya kag nagsaka sa iyang kwarto. Ginpabayaan lang namon. Hambal namon sa bana ko, siya nang bahala ang mag-decide kung anong himuon niya. Mga pila ka semanang nagligad sang uh, nag-agdang akon ugangan nga lalaki nga ma-dinner kami nga pamilya sa isa ka resto lapit sa Esplanade. Hmm. Nag-akupar siya sang isa ka private room. Ara man syempre ang akon maldita nga ugangan kag ang iya demonyita nga bata. Medyo kabado ako kay may panagupnop ako nga may matabo sang gabi nga ato. Pagkatapos ang dinner, nag-umpisa na sang paghambal ang akon ugangan nga lalaki. Kag suno sa iya, nag-hire siya sang isa ka private investigator. Kag nakakuha kuno siya sang mas klaro nga ebidensya. Ginlatag ang tanan sa lamesa. Nakita ko nga nagpalangluspad ang akon maldita nga ugangan. Wala siya makahambal. Pati kami tulala. Sang uh, nakasink in na sa akon ang tanan, daw nakabatsyag na ako sang kalipay. Sa wakas, nag-abot ng karma sang maldita ko nga ugangan. Samtang nagautal-utal siya sa pag-explain kag palusot sa father-in-law ko, nagsaligbat ako. Pa, bata mo gid man na siya. Sabay tudlo sa demonyita nga anak sang akon maldita nga ugangan. Nasya kami tanan, sang nagsabat si Papa sang, ay hindi. Hindi ko inanak. Tapos ginpakita niya mga videos nga nakuha sang private investigator Shock. Tapos ginpakita niya ang mga videos nga nakuha sang private investigator kung sa diin upod sang bata ang kirido sang maldita ko nga ugangan kag klaro gid sa video nga ginatawag niya nga daddy ini. Excuse me po, pasensya na po sa gahod sang dalan nga wala man guba pero ginakayo. <laughs> Hambal pa sang langka ko nga ugangan sa video ho. Si Daddy Urig mo ni, si Papa Jun mo ya, si Daddy Hilaw. Kag nagkinadlaw pa sila. Ay, nakakaloka. So, pagkatapos sa tanan, naglakat ang akon ugangan nga lalaki nga kag nabilin kami. Gulpi lang ako gintulok sa masakit sang bruha ko nga ugangan. Hambal sa akon, ikaw? Ikaw gid ang nagsulsul, no? Hambal sa akon, sa mataas nga tingog, sabay turasok sa akon. Nagsabat ko, o ti ano karon kung ako? Mayangal ka? Baw, nagtindog siya kag ginsaruso ako, kag tuyo kuntani nga tampaon, pero nasagang ko ang kamot niya. Dayon ginjaban ko sa saguya. Hm. Nagbulid-bulid man siya gali kag natumba sa lamisa. Wala, pagid ko na kontento. Nagkuha, pagid ko ya buylo, kag gintindakan ko siya sa tiyan. O, te kundi, tumba siya. <laughs> Nakabalos na gid man ako finally. Nagtuyo ang duha ka waiter kag ang guard nga magtambag pa kuntani pero ginpunggan sila sang bana ko kag ginhambalan nga pinamilya ni nga away. Naguntat lang ako sang pisga sang tutunlan niya. Mm, ginpis pisga ko tutunlan niya. Sang nakita ko nga daw nagapalamuti ng kalimutaw niya. Ay nako. Ang maldita ko nga ugangan nagalumpiga sa salog nga ginakupan ang iya nga anak. Pareho sila nga naghibi-hibi. Siliw, sa liwat ni Katiting nga kaluoy wala gid ako sang may nabatyagan. Paglakat namon, ayun, bye bruha. Hambal ko sila sabay wave-wave nila beauty queen. Bye bruha. <laughs> Umpisa sang ginpahalin sila sa balay, wala na kami balita sa ila. In fairness, bilib ako sa father-in-law ko. Bilib ako sa pagka-firm sang desisyon niya. He let go and never looked back. Asa din lang ako, D J Cory. Thanks for giving my story a chance. Love, Gennevive.